Diretso tayo sa barangay Kabadyangan ng Compostela. Tapos, diretso tayo sa Danao. So, bali, apat na lugar yung pinuntahan natin kanina.
Sa inyong pakikipag-usap, sir, sa ating mga kababayan, ano po yung pinaka-urgent need nila na hinihiling sa pamahalaan?
Aside sa, ano, aside from yung pagkain, pagkain talaga ang pinaka, tubig, pagkain, wala silang kuryente, walang ilaw, walang signal, walang signal. Hirap magkontakan doon. Tapos, ang palaging kwan, halos lahat ng barangay na pinuntahan ko, ang humihingi sa akin ng backhoe. Sabi ko, wala man akong dala-dalang backhoe ngayon, puro relief goods na itong dala ko. Kasi yung, kwan ba, yung debris, yung mga debris doon na nagkalat na gabundok na laki ng mga debris. At saka ang baho pa. Amoy patay ba? Yung sangsang amoy ng patay. Hindi rin masiguro kung patay na hayop o patay na tao. Yung nasa ilalim ng mga debris. Kaya hindi man na kayang manu-manuhin yung mga debris na napatakuan man, gabundok man. So, humingi sila ng tulong, baka meron makapahiram ng backhoe. Halos yung mga apat na barangay na pinuntahan ko, yun ang hinihingi.
Opo.